Yan, lakas ng vibration. So, what's up na naman? Welcome na naman tayo sa panibagong vlog. And this is John P. Opeña. So, ngayon na naman guys, at panibagong vlog na naman tayo. So, ngayon guys, at nabuksan na natin yung unang uh, speaker natin, yung ating mid-high or yung ating ginagawa kong line array speaker. At naipakita natin yung ating last video. So, ngayon na naman guys, at bubuksan na naman natin yung mental speaker na D fifteen, yung Crown, at saka yung tweeter ng pambaba. So, hindi na natin patagalin at buksan na natin. At hindi na natin patagalin pa. Guys, so, tara. Ito na yung ating speaker natin. So, by the way, ito yung speaker na D fifteen at saka yung speaker na ano, or tweeter na three hundred watts. So tara, buksan na natin. So dito guys, at wala siyang nakaabang. So ayan. So delikado talaga ito pag ano, yan oh. Wala siyang nakaabang kasi dito sa loob. So ayan, tatanggalin na natin. So ayan, makikita nyo yung klase ng ating Crown tweeter. So ayan, bigat. So ayan, bigat. So unahin natin yung ating sub kasi ito, di natin to matatanggal. So medyo matatagalan tayo nito. So tara, tingnan natin dito sa loob. So yan yung design niya sa loob. So yan. So chamba-chamba pinta lang. Dito pala sa ano, yung ginamit namin dito is, is binding post. Ito, yung pang ano lang, yung parang tornilyo lang, yung iniipit lang ng wire. Tapos yan yung itsura ng ating speaker. So yan, iba, nabakbak na yung mga name. Yan o. Ito yung ating itsura ng ating speaker na si Crown Woofer. So ginagamit natin sa instrumental, pero yan. Yan yung itsura niya, yung cone. So hindi natin makita yung spider.
Yung size single magnet. At saka yung sa likod. Yan. Yan po yung itsura niya sa likod, pero hindi natin ma-focus kasi sa camera. So ilalagay ko na lang dyan sa ating uh, screen. So same naman yung uh, rated nitong ating speaker. So sa speaker pala, makikita nyo yung ating uh, fifteen inches crown subwoofer at ginagamit itong instrumental. And yung maximum niya is Yung nominum niya is uh, three hundred ata o four hundred.
five hundred watts.
So yan. Yan yung pinaka-itsura niya. Yan yung ating itsura ng ating speaker. So yan yung ating itsura natin. So kunin natin yung dito. Kasi nakat-, natanggal na kasi yung mga ano. So dito pala meron siyang dalawang butas. Ayan. Dalawang butas yan. Yung singawan ng hangin. So ayan. Yan you guys. Kataranggal na kasi yung mga name. So ayan guys, crown. So ayusin ko na lang ito mamaya. So natanggal na kasi yung ano yan, natanggal na kasi yung pangalan. Pero didikit na lang natin ito after ng pag-vlog natin o pag-video. So yan yung itsura ng ating box. Speaker box. Ayan. Ngayon guys, dito na tayo sa ating tweeter. So focus natin si camera. Ayaw na mag-focus. Yan. Ito yung ating ginagamit natin, crown din, compression tweeter or professional tweeter. Ito yung crown na three hundred watts, C Y three hundred watts, eight ohms. So ngayon, ito yung capacitor. Sa capacitor, yung ginamit ko capacitor to ng electric fan, two point or two U F three hundred fifty volts. At saka meron siyang resistor. Yung resistor ten watts, three point three ohms. So yung nakalagay dito is eight. So okay naman to. So sa connection pala, itong positive or yung color pula ay nakakonekto sa capacitor. Yung capacitor ng out papunta dito sa ating wire na pula. Ito, papunta dito sa ating positive.
Yung resistor na ten watts, three point three U F or three point three ohms, yung kulay itim or yung negative, yung out niya papunta dito para safe yung ano, safe na safe to. Kasi meron kasing nagawa ko sa kung ano yan, or yung sa service namin, parehas capacitor. So palaging nasusunog. So ngayon kasi napanood ko kasi sa mga YouTube, uh, yung ibang YouTube vlogs, at gumagamit sila ng ganitong resistor para safe. Kasi kung walang resistor, sigurado sunog na naman to. So nakapangal so dalawa na yung nasunog na ako dito ng tweeter nung ginamit namin to sa service. So ito yung ano natin, yung anong tawag dito, yung parang horn, yung bukadera. So yan, Plug and Sound yung pangalan. So ewan ko dito kung magkano, kung may available kasi dito sa Naga. So sa sa online kasi, sa mga online na kasi yon na order. So dito, dito kasi sa Naga wala ata akong makita ng ganitong mga ganitong abokadera para sa horn tweeter. So di ko lang alam, pati itong tweeter na ito wala pa ata dito sa amin. Kasi yung pumunta ako ng three G X, wala pang mga ganitong updates. So ang mga ginagamit lang kasi dito, ito. Itong mga ganitong klaseng tweeter. Yung horn tweeter lang. Saka yung mga piso. Yung piso, ano yun? Kalimutan ko anong tawag dyan. So yan lang. Hindi ko pa siya na tape yung mga wire. Yung connection niya as dyan lang yun. So ngayon ibabalik ko na siya and sa sound test na natin. So ngayon po ay naayos na po yung ating speaker natin. So naibalik na natin sa dati. At naglagay muna tayo ng wire. So kinakagat pa tayo ng pusa. Huy. So ngayon guys, linagyan ko muna siya ng temporary wire kasi magbubuhat pa na naman tayo ng amplifier palabas na naman dito. So ngayon guys, ito lang yung muna yung gagamitin natin. Yung same na amplifier na ginamit natin noong last vlog natin. Ito na muna. So sana makaya na ito. So tara, i-volume na natin. Yan, tumutunog na guys. I-next natin. So next. Yan. Sana kayanin ito.
So napakalambot ng bass. Yan o. So yung volume pala nito, naka, naka-half lang. So malakas na. So dagdagan pa natin ang volume. So sulit yung sounds.
Yung ating uh, amplifier natin. So kinaya. So hanap tayo ng isa pang music. So isa pang music. So ayan guys, na-test na naman natin. At yan, okay okay pala dito sa amplifier. So first time ko lang itong magamit dito sa ating uh, subs. So ngayon guys, dito lang tayo magtatapos. So sana may like nyo yung video at saka yung i-share ninyo. So bye bye guys, see you next vlog na naman tayo.